Magandang hapon po mga kapitik.
Lalabas na ito.
Aba, kasya na mami?
Oo. Home? Talalay home? Abay, alam na alam ni Andres ang bahay ni Talalay. Saka yung mga pants. Yung mga pants na mga bubble pants ay sold out na. Good morning mga kabeshi! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ay ihahatid namin si Asang sa Binulasan. Dahil dito na po siya natulog kagabi, galing po kami sa aming Easter Team Hitik Bonding. Yan, sana po ay panoorin niyo po ang aming mga vlogs. Yan. At bale, magdadala na rin po ako ng paninda kay Asang. Sabi niya kahit ano daw ang dalhin ko. So, i-check ko, may mga dala po ako dito mga shorts at iba pang mga... Katatapos lang pala namin mag-breakfast mga kabeshi. So, ito yung aking mga bagong paninda. Magdadala tayo kay... Ito mga kabeshi, ito bale yung mga ukay na binigay sa akin noon ni Sis Leia na hindi ko na naibenta dito sa kabeshi. Ito ang aking dadalhin kay Asang. Isa sa aking mga prepare. Nagdala rin ako mga kabeshi ng mga shorts at saka ng mga pajamang terno. Ayun yung aking...
Kakatapos lang po namin magkape.
At ito yung aking mga ukay. Ito siguro itutumpok na ni Asang mga 20 to 50 pesos doon sa kanyang tindahan. Pwedeng ganayon. Tumpok.
Kumbaga yan yung mura, no?
Oo, yung mura. Yan na. Ito na. Ang ating paninda.
Kaya mo lang, mami. Ayan po, nilalatagan ni Mami. May panlatag kami dito. At itong table ay ginamit lang nung isang araw.
Nung nag moving up celebration.
Yes. Diyan ko na rin kasi nilalagay yung ano, yung computer.
Oo nga.
Gawa ng sira na po yung aming table doon na. Maano talaga pag online, mami, no? Hindi mo alam kung kailan tatagal. Maganda yung ano niya, itsura, maganda.
Oo.
Pero yung quality, kung gaano katagal, hindi mo alam.
Sira na dyan.
Hindi naman siguro lahat, no?
Sira na.
Pero tingnan niyo.
Wala na mga lugso na mga kabeshi ito.
Quality na.
At ako nga pala, Daddy, ay bumili na ng mga SIM card dahil ito yung mabentang mabenta.
Ang SIM card dito, no?
Mga ganito naman na may isang piraso na lamang.
Sili. Oh, sakto. Sakto pala. Lilipat ko dito yung computer, ah.
Nandito naman yung saksakan. So, kami po ay nag-open kanina.
Lalagay lang ako ng presyo mabilis.
Umaga, dito kami nagkape. Yan. Parang wala namang pasok ang estudyante ngayon, no?
Wala pa.
Bakasyon.
Bakasyon pa sila.
So, i-close ulit natin at pupunta tayo kana Hycen.
Sa Binulasan.
Magdadala uli si Mami Janet ng paninda. Tapos, ang alam ko may mga nabenta na raw si Hycen. So, baka mag-remit na rin siya sa'yo.
Wow!
<laughs> At baka maipon.
Oo.
Ay, ayaw niya rin daw maghawak ng ano.
Oo.
So, ayan.
Ay, ito pa kay ayos nga, Daddy. Ito yung medyo ano na ako.
Nag-stock na rin, no?
At kami po ay paalis na mga kabeshi at ihatid na po namin si Asang at si Talalay sa Dinahican. Ay, sa Binulasan. Oh, Talalay, oh, Dutch Mill. Wow. Itong isa naman ay kay Andres. Aba, si Andres ay may salbabida dito. Ganda ng ilog. Doon kami gustong pumunta doon sa ano na yun, gitna. Hindi alam ko saan. Ay, nagbabangka nga, Daddy. Nag-ani na dito kina Ate Nels. Madami lang po ditong puno ng sasa. Dito sa banda kina Ate Nels. Kahit dito sa main highway, madami lang. Sabi ni Andres ay Talalay home? Talalay home? Abay, alam na alam ni Andres ang bahay ni Talalay. Talalay home. Dito na po kami sa bahay ni Naasang. At bukas agad ang kanilang tindahan. At ayun si Inang Mirna.
Okay.
At bumaba na din po si Andres. Si Inang Mirna pala ay busy-busy. Ano po iyan, Inang Mirna? Iyang puti na iyan.
Binigay sa amin ito na pantanim, pantakip sa tanim.
Ah, pantakip po sa tanim.
Oo.
Ah, makapal po hanim pagka-plastic.
Oo.
Kalong-kalong ko po si Bobby ngayon. Aba, masaya-masaya si Andres sa home ni Talalay. Okay, Talalay. Makikinood si Andres sa inyong TV. Okay? Si Daddy may dala namang paninda. Sumakada pala si Asang kinananay.
Ang mangyayari nito
Paninda.
pagka natulo ang bubong ay papasaklob ko sa bubong.
Opo.
<laughs>
Oh, dami pala sinakada ni Asang kila nanay.
Oh, Andres, ang tuhod mo ha.
Hycen.
Ay, hala.
<laughs> May pangalan pa, baka mawala. <laughs>
Nakuha niya iyong...
At huling hakot. Ayan naman ay paninda. Mga paninda iyan.
Paninda mo ito.
Ay, nagtayo na sila po.
Ah.
Aba, dami na naman ang intindihin din ng nanay.
Magka-vibes na magka-vibes sa paglalaro. May Lego din.
Kung nag-play pa. Pagkakagabi, siya ano.
Ayan po at si Asang ay nag-i-inventory ng mga kanyang mga nabenta ng mga damit. Bobby! Andito ka sa bahay ng Tita Asang. Yes! Happy naman ang Bobby namin. Dito po yung mga upo, munggo. Aba, meron din palang tindang na kalabasa, patatas.
Nini, ayan man din, ay maliliit ka lang
At ito yung ating mga kabeshis merchandise. Dami-dami pa din. Parang mabenta po pala dito yung ibang dress. Saka yung mga pants. Yung mga pants na mga bubble pants ay sold out na. Ito man din ay mga shorts. Yan. Tapos ito yung mga pajama terno. Pag may naghanap lamang, pajama terno ay mayroon. At ito yung mga ukay.
Ayan po si Mami Janet at saka si Hycen. Wow, nag-remit Mami si Hycen.
Magre-remit pala at kami nagkakwentahan kung magkano.
Ay, lahat yan. Opo, daming nabenta.
Oo. Oo. At daddy, dito daw ay marami naghahanap sa simpleng t-shirt at saka mga pants.
Tingnan mo. Oo. So, yun yung ngayon tinitik note.
Yes, yun na yung aking tinatake note. At may pinakitang sample si Nang Mirna, ay akin ang pinicturan.
Oo. Wow, salamat.
Maraming salamat at napaka-supportive ng
Oh, imagine mo, Asang, yan ay nariyan laang, nakasangat laang din. Wala kang binayaran, wala kang ano eh. Mabenta o hindi Asang eh, wala kang kalogi-logi, hindi ka namin sisingilin. <laughs> Nababayaran mo muna bago namin i-display. Aba, mahirap pag gano'n. Huwag kang papayag ng ganayon.
Bata pa ako, eh, wala ako.
Oo, eh, walang puhunan iyan, aba. Kung alin yung mabenta, yun lang po yung babayaran ni Hycen. Kumita pa siya.
Ito consignment.
Yes, consignment ang tawag. Baka may ibang magpatong din Asang na ang gusto ibabayaran mo na, huwag kang papayag.
At kaawa ka pag hindi mo nabenta.
Si Asang ay kumita ng, sa benta na ito, Daddy, si Asang ay kumita ng 479. Ang kanya lang ire-remit sa akin,
Yun ay net na iyon, yung 400 ay net na sa kanya.
net na ni Asang.
Tingnan mo. Nakasangat lang doon na sa isang gilid.
Eh, meron siyang 400.
Ah, salamat po sa inyo.
Diba ga?
Yes.
Etong ibabalik niya, puhunan lang.
Puhunan lang yan, no? O, sa kanya na yung 400.
Daddy, ito yun. Tapos, ang kinita ni Asang ay sa kanya na.
Oo.
Ayan, 479.
Ayan.
Salamat. So, yun lamang mga kabeshi. Maraming maraming salamat ulit, Asang. Ito po ang ating kinita sa Kabeshi's merchandise. At meron na po doong, yung tubo ni Asang ay hindi ko na po kinuha. At ito yung mga ibang ukay. Yan. Saka yung ibang mga RTW. Maraming maraming salamat ulit, Asang. God bless you more and more. Lalo na dito sa iyong Dimple Store. Sana ito ay mas lumago pa. Diba ga?
Thank you.
Ayan po mga kabeshi, at kami po ay pauwi na ngayon. Driving na ulit si Daddy.
Kanina parang uulan ay nakitumigil.
Tumigil. Parang natagiti kanina.
Oo.
Ay ngayon ay bibili lang ako, Daddy, ng apple ni Andres saka orange. At siya'y naubusan na ng apple and orange. At siya'y may ka-share naman na si Bobby. <laughs> Biyahe pa Maynila, Daddy. Grabe yung pila, mga kabeshi, oh.
Hanggang ngayon, yan ay kahapon palalo daw kahapon.
Oo.
Sabi ni Ate Nels at hinatid
Lalo kahapon. Wala mga van.
si Idro.
Oo.
Aba, ay walang masakyan.
Eh, kailan na si Idro?
Ay kagabi na, siya naman daw ay nakabook.
Ah, nakabook na kagabi pa. Si Idro po mga kabeshi ay nakapila din at siya i-chat na lamang. Ay butit mayroong ganonan eh.
Pero kahit nakabook, kailangan mo pa rin siguraduhin. Gawa ng pag wala ka, ay maraming sasakay.
Oo. Ay, oo.
Kaya kailangan nandun ka pa rin. Hindi ka pwedeng ano.
Oo.
Kaya sila umalis na kaagad ay.
Kaya pala nagmamadali. Ano eh. Tumigil lang kami mga kabeshi at si Daddy ay bumili ng apple. Ay, walang orange, Dad.
Apo! Wala.
Ah, sige, apple na lang.
Masama. Meron ay masama. Hindi na ako bumili.
Ay, sige. Andito na po ulit kami sa Nakar. Medyo umulan din dito, Daddy. Nakita ko ba sa ang kalsada? Wow!
Wow!
<laughs>
Oh,
Favorite ko talaga naririnig yung wow ni Andres.
Oh. Sabi ni Andres Mami, wow, I love it.
Ah, talaga! Dati naman ay, wow, dito tayo. Ngayon naman ay, wow, I love it.
Sa'yo naririnig. Magandang hapon po mga kapitik.
Lalabas na ito.
Aba, kasya na mami?
Oo, malapit na masikipan.
Ha, patingin niya.
Tignan mo.
Opo, iba ito na nga ah.
Oh, ba?
Papi!
Bobby!
Samantalang yan ay binili ng Tita Leia.
Leia, kay Ay, no,
Kay Andres ay siya naglalakad na noon.
Oo.
Aba. Ayan ay first time lang pong isuot ni Bobby.
Hindi pa sanay, kaya ganyan.
Hindi pa siya sanay mag-shoes. First time mag-shoes.
Hindi pa sanay. First time.
First time mag-shoes. Sa akin na, Andres. Sa akin na.
Ay, it's okay, it's okay.
It's okay.
It's okay.
Gimme, gimme, gimme.
First time nito mag-shoes, Dad.
First time mag-shoes ni Andres. Ah, ni Bobby. Naiinis.
Naiinis, hindi sanay.
Ayun ay tanda ko ay binili ni Leia kay Andres. Ay siya naglalakad na noon sa paseo, no?
Oo.
Binili. O, wag na lumabas, mami.
Dito lang.
Okay.
Dito lang.
Si Andres, ha? Hindi ko hawak. Baka biglang...
Up. Happy up.
<laughs> Ay, ay, nahubad na.
Aba, nahubad na. Hindi marunong.
Pero grabe, oh. Kasyang-kasya ba ito na, ah, oh.
Na.
Ito na yung kanyang paa, dulo na.
Oo. Ito.
Grabe naman si Bobby. Laki. Laking bulas pala talaga. Ayan. Oh, lakad na, Bobby. Lakad na dito.
Lakad si Daddy.
Lakad na dito. Hindi marunong, ah.
Hindi marunong. Inaano niya yung paa niya.
Pinipil niya.
Pinipilipit.
Pinipilipit yung paa. Hindi marunong mag-shoes.
Pinipilipit.
Matututunan niya rin yan.
Pag laging suotan eh.
Mm.
Wow! At may bubong na, Bobby!
Bye-bye, mami. Bye-bye, mami.
Sama si Bobby?
<laughs>
Tama po si Bobby. Nakatingin si Bobby sa inyo.
Mahirap itong i-drive. Matigas. Yung sa e-bike siya pwede, malambot.
Ah.
Kahit isang kamay lang.
Oo. Hindi, wag na.
Hindi matigas.
Niloloko ko lang.
Matigas ng isang kamay.
Ani! Ayi! Ayi! Hi!
Bye-bye.
Eto po si Bobby at kinakausap ang kanyang sarili. La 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 la. Bobby namin. Yes. Bobby namin, big boy na. <laughs> Smiling face po yan. La la la. Bobby! Ah, sino na iyan? Ha? Sino na iyon? Bobby namin. Ito po si Bobby at kinakausap ang kanyang sarili. <laughs> Hello! Hello!
Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you, in Christ Jesus. 1 Thessalonians 5:18 NIV.